What's up mga cooking ina? Welcome back to my channel. So, namiss ko kayo. Namiss kong chumika dito sa aking uh, vlog. So, ngayon, uh, gagawa tayo ng chicken inasal. So, yan yung mga ingredients. So, kaya madami to. Sobrang dami nito kung mapapansin nyo. Ilang kilo to? Bali, two, four, six, eight, um, nine kilos. nine kilos of chicken. Um, eto pinatay boneless ko na to. Ayan. Boneless thigh chicken part na to para at least wala nang hassle. So, may mga nagpaluto kasi sa akin. So, kung gusto niyo magpaluto, i-contact niyo lang ako. <laughs> So, pag-usapan natin ng presyo. <laughs> So, ayan, may magpapaluto sa akin. I have here the chicken thigh. Ayan, chicken thigh fillet. So, naka-boneless na siya. Ganyan. So, nabibili siya, itong chicken na to, ganito na talaga siya. In-order namin to, ganyan na yan. So, we have tanglad or lemongrass. Ayan. Tinanggal na natin yung mga padahon dahil sobrang dami. So, ito lang yung mga kailangan natin. And then, sugar. Ayan. Sugar, brown sugar or wash. Tapos, um, garlic. Ayan. The more, the merrier. Tapos, luya. Ayan. Namiss ko talagang chumika dito sa vlog ko. Nakakainis. Tapos, um, ayan, achuete or annatto seeds. Ayan. Tapos, uh, pepper, salt, soy sauce, and calamansi. Ayan. So, napigaan na ni Aya Bells yan. Tapos, syempre, meron tayong ilalagay na Sprite. Ayan. So, Coca-Cola became man. Ayan. Sprite is real. So, imamarinate na natin to. Uh, titimplahan na natin. So, samahan niyo ako. So, guys, first thing to do, uh, magpapainit tayo ng mantika dito sa Noypi Kawali. Tapos, um, lalagyan natin siya ng atsuete. Ayan. So, gagawa tayo ng chicken oil. So, yun ang kailangan natin munang gawin bago tayo mag-marinate dahil um, mismo sa chicken oil na natin siya ibababad. So, hintayin lang natin siyang mag-color dun sa, mag-infuse dun sa mantika. Ang tagal kong gumawa ng vlog na walang chika-chika. As in, parang puro captions lang, ganyan. So, ngayon na-miss ko na namang chumika sa vlog ko. So, dahon ng laurel.
Bawang, paminta. Kahit anong oil, pwede. Pwedeng cooking oil, uh, I, I mean vegetable oil, pwedeng uh, coconut oil, o kung medyo mayaman ka, gawin mong avocado oil, ganyan. Tapos, uh, maglagay,
Bakit hindi, bakit hindi tayo gumawa ng sarili nating oil? Cooking in a oil.
kaya nga, China oil.
<laughs>
Sugar. Tapos, yung chicken skin, ayan, in-render natin dito. So, ayan na yung kinalabasan niya. So, pinapalamig ko na lang siya. So, ayan ang paggawa ko ng chicken oil. So, ito kasing chicken oil na to, ito yung ilalagay natin dito mismo sa mga chicken. Magbabanding sila ng oil at saka ng mismong chicken para mas lalong manu... manu so, ito, um, gagawin natin, uh, pupukpukin lang natin siya ng ganyan. Pak, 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 pak. Ayan. Para lang lumabas lang yung pinaka, ano niya, juice or scent niya. Ayan. Pukpukin natin siya lahat. Pak, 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 pak.
Ano, diba? Dito talaga yung ano niya.
Oo. Andito talaga yung, oh, yung lasa or yung amoy niya nandyan.
Yung lasa.
So, tanggalin lang natin yung mga padulo.
Healthy yan, guys. Sa puso.
Bakit?
Pag heartbroken kayo, pwede nyo kainin yung dulo niya.
Paano mo nasabi? Sino nagsabi?
Hindi sa, ano kasi sa mga probinsya, iniinom yan ng mga matatanda.
Magsabay-sabay na nga natin. Matigas kasi. Wala akong powers eh. O, diba? Ang tigas. So guys, ayun nga. I-food pro ko kasi siya para pinong-pino. So, ayan, chinap ko na yung mga tanglad. Tapos, i-food pro natin siya. Tapos, samahan natin siya ng ginger. Ayan, ginger. Ginger is life. Yan yung mga nagpapatanggal uh, ng lansa ng ano, um, chicken.
Kasan?
Parang, parang gustong-gusto mo ha. Hindi pala, gising na pala ako. Woo! Tara, back to work na. Back to work, back to work. Wag na lang.
Nakakainis ko, sampal na sampal na ako eh. Ayan. Tapos, uh, lagyan natin siya ng Sprite.
Bukas. So, pag-uusapan nila na, ah, sarapan natin to bukas. Maraming kakain ito. So, ayan. Ang ganda ng kulay.
Look at that color! So beautiful.
Sobrang ganda ng kulay.
<laughs>
Ayan. Bukas, sobrang sarap na nito.
And there's more!
Yes. So, ayan. Ito naman.
So, lupa pala guys yung nakikita niyong itim.
So, ganito guys. Since, um, katulad ko, ako, hindi kasi ako nagme-measure, diba? So, kutob-kutob lang. Ang gawin nyo, um, kumuha kayo ng kapiraso, tapos, um, i-fry nyo siya, i-grill nyo siya, kayo bahala. Basta tikman nyo. Kasi para at least, uh, maaga pa lang, ma-adjust nyo na siya. Kung halimbawa matabang, madagdagan nyo pa siya ng salt or kung ano pa mang um, spices yung gusto nyo idagdag. So ngayon, kung maalat, patay kayo. <laughs> Kaya ako, ang ginagawa ko, kapag ganito, nagmamarinate ako, I make sure na hindi talaga um, sobra-sobra yung nilalagay kong um, seasonings. Kasi, madaling magdagdag, mahirap ng remedyohan. Lalo na kung ganito, imamarinate mo. Siyempre, uulitin mo yan. Hindi mo pwedeng lagyan ng tubig to, di ba? So, yeah, yun. Kaya kailangan, tikman nyo. O, dito tayo sa kabila. Ayan. So, ang daming, uh, ang daming nagpagawa sa akin ng chicken inasal. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Kasi after ng shoot ko, ay sorry, after ng shoot ko, yung mga nakakain ng chicken inasal ko, ano, nashock sila. Nashock sila sa lasa. So, pa- nagpaluto sila ulit. So, malaking kumpanya ang nagpapaluto po sa akin ito. <laughs> Hindi ko na po sasabihin kung anong company, pero yeah. Um, ayun nga. Um, last time, namigay ako ng uh, burger, as in nine inch long na burger, ganyan kahaba, ganyan. So, namigay ako dahil meron na naman akong milestone. Uh, shinare ko lang yung blessing. So, nagbigay ako ng, ano, dun sa friend ko, kay Meme. So, ngayon, magbibigay naman tayo ng chicken inasal. So, may mga konting nasasamang buto. Pero okay lang yan kasi iihawin nyo naman yan. So, hindi naman yan. Makikita nyo naman yan kapag, uh, ano, inihaw nyo. Pwede nyo tanggalin. So, ayan. Okay na. I-ano na natin siya. I-marinate na lang natin siya hanggang bukas. Tapos, bukas, babalikan natin to. At, uh, iahawin natin.
Two thousand years later.
So, we're back na mga cooking ina. So, nandito na. Ito na yung mga minarinate kong chicken. Ayan.
Ayan yung chicken. Mm. So, kapit na kapit na yung lasa nito. Ito pa yung isa. Ayan. Ayan yung chicken. Tapos, ito ako sa kapitbahay ko. Makikiihaw ako dito sa bonggang-bonggang ihawan niya. Ayan. Kung makikita niyo, ito yung nakita niyo dun sa parang may video clip akong pinost sa Facebook ko. Ito yun. Ito yung griller na yun. Ayan. Sa kapitbahay ko to. <laughs> Since hindi ako pwede mag-ihaw dun sa bahay ko. Dahil ano lang siya, sobrang <laughs> kulob dun eh. So, walang griller. So, ayan. Nandito ako ngayon. Nakikigulo ko. Makikiihaw ako sa kanya. Ayan. Nafi-flip to, guys. Ayan. Kung gusto nyo umorder, kontakin nyo ako. May message ko sa inyo yung details. O, diba? Ayan. Pinapabaga na namin yung uling. <laughs> Yung may mga restaurant dyan, o yung mga gustong mag-business na mga ihaw-ihaw, ayan, pwede nyong gamitin to. Ito na yung pinaka-modern na ihawan na alam ko. Kasi ito, nafi-flip to. So, hindi mo na siya kailangang i-turn-turn. So, ito, yan. Doon mo ipapasok yung uh, mga meat mo. Ayan. Pak. Yan.
Garlic dun sa chicken oil. So, ayan, hihiwain lang natin yung chicken. Ayan. Kita nyo ba yan, yung pagkaluto?
Oh my God. Whoa. Oh!
Perfect na perfect yung luto. Tapos lagay natin siya dito sa ibabaw. Ayan. Tapos syempre, lalagyan natin siya.